Matik na dapat na nalagyan natin ng pagapangan kagaya nito. Magiging magulo ito pag hindi natin na lagyan ng pagapangan <laughs> ng laman. Kailangan natin siyang mabigyan ng maraming sustansya. Mabising uh, linggo na naman tayo. Sideline tayo ng ating sipag-sipag. Tagpun na. Ito ka viewers, papatal mo itak, pugi. Ito yung mahuga ni Kumpunla na oh. Medyo ilang araw pa lang yan. Ito yung nara. Galing tambangan. Ito naman yung mahogany na tatanim natin yan para for the future ng mga bata. Mahogany. Kung gustong bumili, yan, mahogany para sa ten to fifteen years pwede na siyang uh, ipapower, so uh, mapakinabangan ninyo. Linggo nga Kap viewers, ay kuha tayo ng mga pandanggaw para danggaw natin yung ating uh, ube. Diyan tsaka yung pipino sa taas. Tayo sa may kay Pasita rito. Ayusin natin yan para um, tuloy-tuloy yung paggapang nila. Ito ka viewers, yung nara naman na pinunla namin no, no. Malalaki na rin. Naara. Ayan. Ito yung ma, ito rin naman ay yung akasya. Maganda yan sa timberland para sa sa ulan. Pang apang kwan, pang pampaganda ng ating kagubatan. Ito damo na na rin. Ito yung samusaring kahoy. Yan naman to yung fruit trees. Yan oh. Tinatawag na balungay. Medyo mahinang lumaki, balungay. Oh, ang aking mga kamansi. Merong sampalok. May rambutan. Whew. Dadanggaw nga tayo. Sa taas ng kalsada tayo para malapit lang. Dito ko tinanim yung ube. Para pagdating ng oras na si anihin eh. Malapit lang sa kalsada. Yung pataas na yan. Pipino ko, medyo payat siya dahil hindi siya sa kaingin lang. At uh, dinadanggaw na nga namin yan. Kasama ni ube, yan damo na oh. Luyahan. Danggaw tayo ng ube. Anong pipino tsaka ube. Nagtulungan namin apat. Ayan. At nagtitilos nga tayo itong ating mga kinuhang gimlina, mga sanga. Sanga-sanga ng gimlina ang ginamit natin. Kabiyawas, tinituro sa atin ito at dadanggaw natin sa pipino. Ayan. Para mas maganda ang gapang at ma mas maraming bunga.
Yan naman ay sa ube, laki. Ang laki na sa ube. Delikado. Ito ang pagtilos sa viewers. Ah, tigas ah. Nagis ka yan. Pagkalapsut. Ah. Whew. Ubihan. Yan isa ngayon oh. Masampan na rin. Kailangan natin pormahan siya para mas mapalakas natin, mapaganda yung ating ubi. Pangit pa ng danggaw. Gagapangan na oh. Makumpleto ang danggaw ito para pagandahin. Kahit medyo malakas ang pabro sa hangin oh. Pag naghangin. Pinagapang ko na. Iba-iba style ng pagpagapang. Kaya ito kasi matibay-tibay. Ito hindi kasi mabuhay nito eh. At pwede pa ito maging troso sa bandang huli. Kaya nilayo ko naman siya dahil panabuhay ito malakas kumain ng sustansya. Ito, ito nga, tuyo na pero ang haba na ng gaway. Ako, lambot no. Tibay-tibay, atalian pa naman yan. Labas naman sa ating Kap viewers. Oh, ito, parang paggamas ng makahiya. Hmm. Matalim yan, pero kunin mo yung doon kumawak sa ilalim sa ilang katawan para hindi ka matilab, matusok. Ang damong makahiya yan. Ito naman, panabulok yan, kakainin din ng ubi yan. Magiging sustansya rin nila yan para pampalaki ng bunga. Bukod pa yung nabigay natin na sustansya sa uh, lupa na makakain na para makasustain eh kung ano yung alaki ng laman nila rin. Laban di. Mm, yan, kahiya. Ito naman ulat. Uh, pag na higpitan mo ng hawak yan dahil pag yan nakakuan, sugat sa kamay mo yan. Ito yung ubi na oh, ang dami na maigi oh. Ang gumagapang na nga ni. Aray. Nga ni baya. Madamo pa. Pero nandiyan yung ubi nagagapangan na. Beer, sobrang lago na nga ito. Kailangan talaga mapagapang na. Oh, ang ganda. At ito, ayan, ito yung tamang pagpagapang. Paikot mo ng kanan para siyang sitaw din. Haba na, di ba? Ito, ayusin pa natin to. Nagapulahan. Mali. Liit lang rin, oh. Poste. Tatalian natin. Pero mabuhay naman na rin. Mabuhay.
Ayan o, oh, yan ang pagpagapang. Ingatan mo kanyang talbos ito maselan. Uh, kailangan niya na lagyan tali. Tatapapanood nyo na diskartehan ko ng diskartehan para ma-update kayo sa ube. Viewers, ano nga bang purpose? Bakit uh, bakit uh, may butas, dinalawakan? Ito malaki ang butas. Kasi kaya nilawakan yan para mas lumaki yung laman nila. Then kung may mga organic materials kang ilalagay para mas doon siya kumuha ng sustansya, eh, pwede mo naman siyang lagyan itong nasa palibot lang. At kung may madadala kang mga uhot, mga katawan ng saging, ilagay mo siya sa puno para mas masustain niya. O makuha niya yung tamang laki ng kanyang laman. Eto nga. Matik na dapat na nalagyan natin ng pagapangan kagaya nito. Magiging magulo ito pag hindi natin na lagyan ng pagapangan. Isa nga ito sa pinakamahaba na ngayon din. Yung dapat ito ay naka-akit na sa kahoy. Napaka-importante niya Kap viewers na mapaakyat natin sa kahoy itong ubi natin. Ayan o. Hindi na lalagyan natin ng ka, pag hindi ka, kawayan, kawad na rin. O, para mas uh, parang style uh, uh, Asia, para tas talian, mas matibay, may laban sa hangin din, makapag uh, dami ng dahon yung ating ube. Haharangan pa natin Kap viewers ito ng kahoyan sa ganito sa mas baba niya. Tapos doon natin itatambak yung mga legumes na mabubunot natin, mga damo, yung mga masustansya na pwede natin nakain ng ube habang sila nagpapalaki. Dahil ang ube kasi ay ten months, eight to ten. Eh, matik sa ten months yan ay anihin na. Kaya para ma-achieve natin yung tamang laki ng butil, <laughs> ng laman, kailangan natin siyang mabigyan ng maraming sustansya. Gusto mo pa sampung kilo ang isang buo, ay di damihan mo ng abono. Pero depende sa klase ng abono ibibigay mo. Kung more on potassium, saging ka kumuha. More on legumes, yan, mga dahon-dahon natin nasa paligid lang. Including uh, madre cacao, uh, kakawate. Ay, isa na lang pa yung madre cacao. Ito, ito gmelina. Ayang, um, yun yung kinakain ng kambing. Dumi ng kambing pwede rin. Uh, sipris. Napakatibay Kap viewers yan, no? Mag-aalas dose na, napawisan tayo. Kaya ayan, kumukuha pa yung mga anak ko ng pandanggaw. Accomplish namin ito ngayong ubi kasi bukas pasukan na naman. Yung isa naman nag-aintay lang ng uh, enroll sa Marso at siya mapasok naman si Ralvin. Yan. Gamitin niyo yung mga sangkap dito sa paligid niyo lang. Yung mga damo na yan ay pwedeng mabulok at kainin din ng halaman na ubi na ito. Ayun lang. Parang ako, alam mo Kap viewers, adik na adik na ako sa ubi ngayon dahil para linya ko lang na matuwa ako with the shoutout kay Ma'am Bayra yan sa Pinabista. Ang ganda ng kanyang ubihan, pero kami ay bilang member ng A M I A ay makakontribute man lang sa iyong sa tonelada itong sibuyo kasi dalawang taon na wala kami na yung pinangako namin hindi namin nagawa. Ngayon ay pinukusan natin at nilayo natin sa mga hayop itong ating uh, tanim na ubi at hindi kinakain ng kambing kasi kinambing yung akin on, at kailangan natin mapatibay pa rin yung ating mga danggaw nga para mas mapaganda yung ating ube. Viewers, ng ulan ay yung paglago din naman ng kwan, ng damo. Kaya matik na sabay siya, kailangan gamasan mo para uh, mas uh, malinis itong ating uh, halaman. Uh, ubihan o kahit yung ating halamanan. Yung aking aking beans uh, sa kayuti, yung sa aking kabilang farm ay aray ko. Talagang kuwan na, dinadaga na. Pero hindi ko pa rin siya gamitan ng lason. Kasi huli na, dapat nagbumba ako o naglagay ako ng lason sa daga ay bago pa lang magbunga yung halaman. Kasi yun na nang hindi nakakain yung kakainin yung nilagay mong lason. Mas delikado pati. Eh ayun. Maganda naman kita natin naka apat na apat hanggang limang harvest na ako. Hindi ko lang ako pakita sa video kanina. Ayan, ikot-ikutan natin itong ating ubihan. Yan, ito pag natuyo na ito ka viewers. Yan. Ito kasing para cute, mabad madali mabuhay. Oh. Kita nyo, ito. Gawa ng ulan. Pag natuyo naman yan, lalagyan natin sa puno ng kuwan yan. Pag natuyo, mabulok yan, hindi kakainin ng ubi yan. Kita mo yung ka-viewers yung ugat niya. Oh. Ayan, nangangalahat na siya. Oh, sa, sa ubi yan. Nangangalahat na ang kanyang ugat. Yan, naghahagilap na siya ng kanyang abono. At siyempre, yung kanyang gagapangan, wala pa. Ito naman yung luyahan. Madamo na. Doon. Yan ka viewers. Isang alis sa apekto, pag halimbawa ay hindi ka nakapaglagay ng kayakas o pantabon dito sa luya mo. Luya na tayo ha, hindi ube ha. Ay, ito puro balahibo o damuhan. Yan, iangat mo yung mga damo na ginamas mo para matuyo. At yan, ayan, medyo payat. Dapat talaga may kayakas para panabulok yung kayakas kasi na nilagay natin, siya rin kakainin din ng habang lumalaki kasi yan, eight to ten months din yung ubi, ah, uh, luya ay kwan yun, siya rin kakainin niya. Magpapalaki ng kanyang laman sa huling mga sandali na pag pag-matured niya, di ba? Bulok na yung kayakas. Tsaka pag bulok ng kayakas, maugo ng agamasan dahil magasakripisyo naman yung luya pag nag-init, bulok din.
Tingnan natin ka-viewers ang uh, lakatan na rin. Tatlong puno pa lang ito nakagilap ko sa mga tropa-tropa ko doon. Kay Chokoto. Ayan. Lampas na sa gapangan. Ito, ito yung dandan natin abono. Nintrakrap ako ng kalbasa ka viewers yan. Bagamat uh, alam kong kontra doon sa uh, ube. Ay sasampa naman yan. Kumbaga sa ilalim yung kalbasa. Yung ube naman ay sa pataas. Then uh, yung kalbasa naman ay four to five months lang mabubuhay yan. Ito, ube. Yan yung galing sa taas, yung uh, kinambing, oh. Nilipat ko na din eh, oh. Ang gaganda na nga. Lang ka viewers, na-accomplish namin ngayon ng ilang oras lang yan, oh. Sipag na lalo sita, napakasipag na bata niya, no. Daniel, Alvin, ako. So yan. See? Yun lang ka viewers, ang gawain ngayon tanghali at alas dose nuwebe na nga at kami manananghali muna. Shoutout sa inyo lahat at magandang uh, linggo ng umaga, uh, half tanghali na sa atin lahat. At tayo na, uwi na tayo para mag uy, magandang halian naman. Uwi na.